Ayan po, nadali natin mga kachamba. Ayan oh. Ayan. Ah, first cut tayo rito. Toman. Ayan po.
Dadali na.
Ayan oh.
Lapad na, ne?
Laki.
Grabe, taba.
Ayun. Ah, per, first shot.
Pitong kilo na. Nasa pitong kilo na naman yan.
First shot, first shot.
Itang kaya tayo maiwagang palanggana.
Ah. Yun, welcome back to my YouTube channel mga kachamba. Ayun. Back again dito sa ating spot. Yan, bahala na kayo kung mag-isip kayo kung saan lugar to.
Pwede kahit, kahit, kahit maano dito.
Pero isa lang ang masasabi ko mga kachamba. Pampanga River to mga kachamba. Ayan. Andito, ang dami. Sari-saring isda mga kachamba. Ayan oh. Ayan, kasama po natin si Bisayang Cup.
Yun, magandang umaga. Happy Fiesta nga pala dito sa lugar nila Paring Jay.
San Miguel, yan. Oh.
Yun.
Ayan si Ayayay mga kachamba. Ayun. Ray Hunter. Ayan po.
Shout out po, shout out kay kay Katsamba.
Ayun. Ayun po si Losty oh. Nakapwesto na siya mga kachamba. Talaga nangangati na yung daliri mga kachamba. Ayun oh. Nanggagatal. Ayan po si Parin Jay. Siya po yung pinuntahan natin dito.
Ay, si Jay.
Ayan. Happy Fiesta idol.
Tropa natin ito.
Ayan.
Oo, oh, busog tayo dito.
Oh.
<laughs> Kahit di natin kilala, kakain tayo sa bahay na babae.
Oo. Busog na.
<laughs> Eh, yung mosi ko nga pare, no?
Enjoy pa.
Yung mosi ko nga, hindi kilala, pinapakain.
Oo.
Tayo pang tiga rito. Ayan, magantay-antay po tayo ng ano, gataw. Ayan, napakaganda po ng tubig.
Oh, yun.
Ayan, oh. Sayang po, hindi po nakarating yung ating bisita pala.
Oo, Edgardo Hernandez.
Sila Edgardo Hernandez, tsaka po yung mga grupo niya.
Tropang ano.
Nagkaroon po ng abire yung ano, ah, sasakyan nila. Kaya hindi po sila nakarating. Pero sa ibang araw po siguro, kaya sa linggo, magseset po uli.
Oo, matutuloy na yan.
Kasama po si Marlon Dacanay, yan. Ayun, shoutout sa inyo lahat mga kachamba. Ayan. Sana ay, ayun, oo, oh, ayun.
Shout out sa Pampanga Fish Hunter.
Sabi ni Pres, shoutout daw sa buong Pampanga Fish Hunter, yan. Ayan, lahat ng maniniksay, yung mga Salvis Hunter, shoutout sa inyo mga kachamba. Ayan. Sana papalarin tayo sa araw na to. Lahat ng maniniksay sana ay walang mangyayaring masama. Ayan. Makakarami sana tayo lahat.
Oo.
Ayun, God bless po. Sige po, stay lang po. Silipin natin yung sinisibak nila mga kachamba. Meron daw sila nakikitang ano.
Ayun, idol, ayun ah. Ayun, dami.
Bumira ka pare.
Ayun ay dami, ayun idol, ayan. Ayun, ayun.
Ay, oo.
Lumalakad, lumalakad.
Lumalakad, lumalangoy.
Lumalangoy.
Tira tayo mga tsamba. Malalim sila na.
Ayun idol, dami yan ah. Mamimili ka ng isda.
Malalim sila mga tsamba.
Pero ang kapal pare. Hindi, baka malay mo, tilapia yan.
Wala, silver laras. Hmm, kana dyan. Di turo niya ba? Turo niya pa.
Na?
Ano?
Liya?
Ayan. Kaya mo gold silver eh.
Di ni tinama mga tsamba.
Palitan ko rin ka ng bala. Tiga ko silyo kan.
Tin.
Palitan ko kay puto may patadyo. Yung buko nun ah.
Ayun o, maninag ng gusto pare oh.
Karal karakol tay.
Sige pare, sibak pare. Ayun, doble pare, ayun.
Kaba na nito petong ah.
Ayun, magkatapat pare. Ay, tumira si Bisaya.
Ita ba kaba?
Ayun, yan, nadali pare. Oo, tinamaan yung panganon pare. Sigurado yun. Nadali na pare. Na? Hindi, yung tubig.
Dali yung tubig.
<laughs>
Palitan kayo ka na pa. Kaya ko silyo. Puto, maputit yung bala. Karan tilapia, karakal day.
Yung tro, ay ano nito, tilapia dami oh.
Ang daming isda mga tsamba, kaya lang malalim sila.
Kakawila na.
Pero titira pa rin tayo. Try natin.
Marami ako.
Try and try until you die.
Mali ko pa. Ay ko pang balas ko.
Gusto ko yung mga toman.
Bota maputod yo. Delikado.
Paborentano pa yung silver pare po, mga bulabog na rin toman. Sige, ah, patayin ko muna po yung ating ano, video. Magantay-antay po tayong ano, magandang gataw. O game. Ay, titira si Ray Hunter mga tsamba.
Lalabla.
Ayun yun. Ay, ayun. Ay, sungaba no ng balas na yan.
Nasa banda, sa banda.
Aure no, kapal da.
Oo nga, makapal.
Ay, tuki-tuki la. Dito mis ay, uba, may naya.
Oh, may na oh. Are, tinutulak, sabi ko na eh.
Namilyari.
May singaw to.
Sus.
Di mabut eh.
Milyari.
Ah.
Wah.
Pero may atod dyan.
Ito mama.
Puta na ito.
Malakas na yan ha.
Ali, atin atin yung sikreto.
Malakas yan.
May naya pero tinudyo. Oh, ayan po mga tsamba, nakita nyo. Kahina ng hangin pero sumiba.
Tinamaan yun.
Uy, tinamaan. Nabulabog.
Dalawa yun, dalawa.
Ayun, nabul... Na ano siya?
Ay pare, pare, ito kami, may tura niya.
Dalawa yun.
Oo, tamaan nga eh. Gumarsi eh.
Sumawal, ay, ay, ito, malaki to, malaki to, idol.
Tamaan yan.
Dalawa yan.
Ay, nay, nay, mumunay pa ka na ako, tol.
Ay, ay, bagot, putang ina.
Ay, may bagot siya. Anak ng tipaklong.
Laki, dalawa yun, mag-asawa.
Eh, nabunot.
Hindi, toman.
Tumala.
Dalawa, tinira pa naman yung asul, yung berde, hindi tinira.
Tabi sila.
Eh, ay may kaliskis siya pare oh. Ayan oh mga tsamba, ebidensya oh. Oh, nakakaliskis. Oh, nabagot. Nabagot mga tsamba.
Tagul pa naman oh, dalawa mag-asawa.
Pero tumama tayo kaya lang nabagot lang.
Nabagot.
Malaki mga tsamba.
Ako'y
Hmm? Hmm? Ay malansa mga tsamba oh, mala, mala, hmm? Hmm?
Tingnan mo talaga.
Ayan ka tsamba oh. Tingnan nyo, tingnan yung kaliskis mga tsamba oh. Hmm? Toman, toman.
Sana all.
Hmm.
Hanggang amoy ka.
Ito na nga natira, kaliskis na lang. Pero at least tinamaan natin mga tsamba. Ayan oh, ang lalaki na.
Kasama, no?
Oh. Idol Hernandez. First shot natin, ayan. Kaliskis ang tinamang natira sa atin.
Dalawa pa naman.
Nabunot.
Dalawa magkasama.
Mag-asawa. Antayin natin uli. Babalik yun. Sige, stay tuned lang. Ayun, nakada nakadali si ano.
Ayos sa may barko.
Oh.
Ayos sa may barko, pare. Nakatangay. Pare, ayusin mo lang yan, pare. Baka
Nano, kukuton mo na kanyan. Pare, kaya niya. Support, support. Ayan, nakadali si Ray Hunter. Ayan yan. Ayan, yan, yan. Sige, akong bala. Tirahan kay pang, oh. Balugbog, balugbog. Apal to miya mo yan, matene. Ay, tana, tirahan ko na sana plastic yun yung makakako.
sige, kasanyo.
Ayan, oh. Ang tsamba, nakikita nyo?
Malaki to, malaki.
Ayan, oh, sinusundan ko na.
Op, op.
Matatad dyan talaga.
Pero matibay yan kasi spider na run ng
Basta tagos lang sana.
papalo din yan.
Ayun!
Ay, ito ka rin. Ang layo.
Layo pala.
Ayan, oh.
Pare, mahulog ka, pare. Pare, mahulog ka. Dito, magkano ka?
Dito, dito. Ayan, ayan, ayan.
Ayan na, ayan na. Oh. Ay, puta na ito. <laughs>
Baka di matatapos.
Ay, hindi nga. Dito naman, dito naman. Eh, buk nun. Ayan yan, nadali. Pare, pare, makatanam niya. Eh? Ayan oh. Pare, ay.
Huwag didikit sa aking
Tama na lahat.
Sagre.
baril ha.
Ito ilan.
Ay, may payo yan.
Oh, sige, sige. Nakatama lang lahat. Oh, hindi nakatama.
Dikit dyan.
Pasensya na.
Dali ba? Halina ba? Matakas ka ito!
Hoy, makakala ng blade ha. Baka magawa pa ng putol.
Pilano rin mga tol.
Dua, dua.
Tatlo na lang. Okay, okay. Ako na barilan.
Ano yung blade? Makakala ng blade.
Poto. Oh, poto makita mo, ma- ma-comment. Overdead nga na. Ayun mga kachamba oh.
May blade putol, putol yun. Okay.
Sige, angat, angat. Hoy, sinalaba kayo.
Tuktukin mo. Balugbugin mo.
<laughs>
Ah, sige, kamakakay. Sige.
Yun oh. Yun, ang laki mga kachamba.
Oh.
Oh, angat ha.
Pag maka...
Oh, pa, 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 may isa pa, may isa pa. Ayan po mga kachamba, laki. Iyahay! Ayun oh. Nayaw na mga kachamba. Yes.
Oh, makita, makita.
Oh, ayan po yung ano, sniper.
Oh. Ah.
Naka, ano na, naka...
Ayun oh.
Balugbog na.
Nabalugbog.
Palugbog ah.
Ganda ng tama nito ah. Asa ipaputol natin, idol?
Ganda, ganda.
Oh, oh.
Yun oh, yes! Oh, harap ka kay Parinek.
Dadali na.
Uh-huh.
Lapad na, ne?
Laki.
Grabe, taba.
Ayun.
Sa pitong kilo na.
Ah, per, first shot.
Nasa pitong kilo na naman yan.
First shot, first shot.
Itang tayo tayo may wagang palanggana.
Ah, yung ating ano, may lalagyan.
Kaya ni, kalo palanggana, yung baksa.
Kami na naman. Itak mo, itak.
Ayan po mga chamba.
Kaya ako nagkakagol ng
Oh, oh, i-shoutout na Hernandez.
Oh, shout out ah Idol Hernandez, ito na oh.
Idol Hernandez.
Hindi ka sumama oh.
Oh. Ayan oh, yes.
Lalaki idol oh.
<laughs> Napakalaki mga chamba.
Kaya kukuha ko ng video rin. Ay, kukuha ko ng video.
Oo, magputol-putol muna tayo.
Dali.
Pa.
Dali, kukuha ko ng video. Dali.
Magang biyaya na naman. Dito tayo sa area ni Jay.
Yata.
Ah, dito po sa San Miguel.
Kalapat na yun eh.
Dali, dali, wag mo muna putulin, pogi.
Ayan, yung Pampanga River.
Ang mga nagdatang po yung mga naglutang po yung mga toman dito.
Ha? Patay.
Ayan po mga tsamba oh. Welcome, welcome to ano, Toman. O, Toman is real. Ayan po mga tsamba oh. <laughs> Ayan po oh.
Toman is real.
Shout out sa mga Pampanga Fish Hunter. Ayan, sumibak na naman tayo.
Ah, yung mga ano, yung mga ulo, yung mga Olongapo si Fish Hunter.
First shot. Ayan po. Oh, shout out daw sa mga Olongapo Fish Hunter.
Yan guys, si Jay na
Balik kayo dito sa
Ayan.
pinuntahan dito.
Ayan, ginanaan na yung ating tirador oh. Nag, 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 nag-uniforme na mga tsamba. <laughs> Ta tapos na yung laro niya.
nakikita na ko eh.
Nag-champion ba, idol?
Kay Jay,
Champion.
<laughs>
ano. Ah, shoutout sa'yo, ah, Sir Hernandez.
Mga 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 karami po kami niyan.
Ito na oh.
Hindi lang yung ano yan.
Ayaw, hindi kayo nakasama oh. Ayan po, kasama po natin si
Guys, si Paring Marlon.
Yun.
Good morning mga kabisayang kap.
Sayang Cup, tsaka si Big Sai Katsamba.
Ayun. Ayun, good morning.
Si Ronsky, yan. Kaso yung kaibigan namin si Jay. Ito po yung natama natin oh.
Ayan po oh. Dito lang po yan sa may Pampanga River. Yan. Sibak tayo uli. Antay po tayo uli.
Eh, malaki ako eh.
Di, pigilan ko niya mo. Hindi na pala na yung mabago iyo.
Sila na eh, may papakarga ng kulong. Side.
Ayan mga tsamba oh.
Iya. Kaya
Ali mo na eh. <laughs>
Patuloy mo mo.
Eh, bunto kayo pa. Hindi.
Ay, para.
Na. Ayan po oh.
Nakakain ko parang kaya kung kahit normal.
Ayan mga tsamba.
Yun, dali na.
Nadali, ayan oh. Tagos.
Wala tayo pili. Takbo ya pala.
Kaya talaga ina. Kaya mo, agad makakakain ka.
Ayan po oh. Nadali natin mga tsamba.
Kakasabi ko ba tingin tingin
Ayan oh. Ayan. Ah, first cut tayo rito. Toman. Ayan po. Oh. Lagay natin sa plastic mga ay sa ating lalagyan mga tsamba. Ay. Po.
Ayan mga kachamba yung nahuli natin. Kaya lilinisin ni Las G. Gagawin daw ano, kilawin.
Kilaw, kilaw, mga kabokya.
Oo.
Yan na.
Ayan o. Siya po yung expert sa paggawa ng kilawin. Napakasarap po niya mga kachamba.
Kailangan palinuhan natin sa tata.
Ayan o.
Kaya po, papakita natin yung proseso.
Sige po ah.
Saka ito yung
Mamaya paglilinis, pag chop chop, pakikita ko sa inyo. I-update ko kayo mga kachamba. Ayan po mga kachamba oh. Ay, naku, pinutol na. Yun oh.
Ah, oh, oh, busog.
Busog.
Parang ng tilapia.
Marami laman.
Isang buong tilapia.
Ayun eh. May tilapia.
Ay, tilapia naman ito.
Marami laman na. Kaya pera pare po, ta pera lang. Ano yan? Ha? Nakurasi.
Oo.
Sinubo niyang buo na.
Ay, sorry, sorry.
Ayun oh. Pining kaya ng punto pare. Ano aliwin na kaya na. Sigang. Oo, oh, hawi na niya ito. Chop-chopan na. Ayan po. Napakaganda ng ano. Yun oh. Dad, ano niya, bibiyakin na. Ha? Hmm. Galayap.
Mas mabango.
Ayan po. Oh. Yan ay iniwalay niya na po yung ano, tinik. Yun oh. Parang pamaypay pare pag natanggal pala yung yun.
Yun.
Kaganda. Dinaing na to man. Yun oh. Malinis na po ito mga kachamba. Ayan oh. Gagawin na po. Mamaya pakikita po namin sa inyo kung ano yung finished product.
Product.
Ayan po, pinagtulungan na nila ano, Bisayang Gap at saka si Ray Hunter yung ating ingredient. Ayun o, tinatais pa yung ano, oh, yung kutsilyo. Oh, gagagaling ng ano, taisan niya. Ayun.
Gusto nila matay.
Oo. Naiwan na po yung mga ating ano.
Oh, ganda oh.
Napakaganda ng kulay ng ano, laman. Ayan, ay, namu ay, ayan po, nam namumutla na.
Oh, yan.
Hmm.
Ay, sayang.
Sarap niya mga kachamba.
Oh, mikos-mikos po ni parang Marlon.
Ito man, no?
Ayan po.
Katropang bokya.
Hmm, pinakrat. Ayan po mga tsamba. So, sisimulan na po yung ano.
Lagyan natin ng sangkaterbang luya.
Yun oh.
Hindi nga ni luya eh.
Ay, lagay mo lahat.
Ay, ay,
Idol. Lagay mo.
mait siya.
Ayan po.
Ito na kaya magtimpla, idol.
Hmm.
Kailangan talaga may kontra.
Oh, may kontra. Hindi mabubuo yung pelikula mo.
Dapat may kontra mo naman.
Oh.
Sisikat ka.
Kontra mo.
Hindi maganda yung maraming ano, luya. Hmm.
Kunin yan.
Ayun oh. Napakasarap niya mga tsamba.
Ayan.
No?
Ate yung, yung paminta natin, idol.
Ayun, naka sa ano, sa P C P.
Ah, paminta pala to.
Yun.
Buti na lang.
Umi umihi ka ba, pare?
Eh, papupunas ko
Hmm.
Ay, umihi.
sana sa ano ko eh.
Eh, eh, eh. Eh,
Hmm.
Umihi yata si Vicente Victor eh.
ginulos, ginulos niya. Ayan.
Umihi siya.
Ayan po yung kalamansi.
Ayan.
Oh.
Hmm.
Lagyan mo na, idol. Sige.
Lalagay na inihi.
Ayan oh.
Yun, oh. Oh. Tapos, sili, sili.
Ayan oh, napakasarap niyan.
Ay, ah, asin, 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 asin.
Asin, asin. Ayan po yung ano niya oh.
Mga isang kilo asin. Yung mga isang kilo para para mas siguradong
Oh. Oh, yung sakto lang, yung maglalaway yung ating mga ano, viewers. Yan. Eh, kasarap niya mga tsamba.
konti pa, konti pa.
Ah, uh, ito, ito. Lalagay ba to? Kailangan ba to?
Hey!
Ah, hindi ba kailangan to?
Ay, ay, yan ang secret ingredients.
Kala ko may kape yan.
Yan oh. Ayun oh. Naku.
Ah, minimekos, mekos. Asan yung lalagay pa natin ng kahit di mo na magicin to, masarap to. Uy, tara!
Wala pito.
Tinira yung kamats, tinira yung kamatsilis.
Bigyan mo ng pito. Walang bitin.
Kamatsili lang yung tinira niya.
Ay, saan po niya ako kaya eh?
Idol, kalahati lang. Huwag mo lalagay lahat. Hop!
Wala na.
Ay, hop!
Wala na nga eh.
Tune!
Wala na oh.
Eh?
Ay, grabe na.
Wala na nga.
Wala, panira to.
<laughs> Sumobra sa magic.
Wala na.
Oo, sandali lang.
Ah, hindi. Hindi. May mekos-mekos yan.
Nagmemekos-mekos muna. Tapos nito, punta na kami doon.
Ay, makain.
Oh, ayan po.
Oo. Oh, oh. Ito.
O, tikman mo muna, idol. Kung
Ay, hindi pwede. Maparat yan.
unang kulang.
Oh, patitikim mo sa akin, ano?
Tikman, tikman, tikman. Ah, tikman nyo, tikman.
Maparis, masarip. Masarip, masarip, masarip.
Ayan, tinikman na.
Ano masarip?
Hmm.
Tala, alinamnam na.
Eh, eh.
Lam. Mas lam.
Tsaka,
Kalinamnam pa.
pa kailangan.
Oh, pampabawas ng linamnam.
Kulang pa ng
Ano pa tayo ano?
Kalamansi.
Maraming ano, isang red bag yung ano natin.
Ay, may painig kay larang ngayon, oh.
kalamansi, kalamansi pa.
Eh, may may kabitin, oh.
May kalamansi na.
Idol.
Suka na lang. Oh, magili ka, magili ka.
Uh, larang ano, siling tawag dito.
Magilin ako.
Hmm.
<laughs> Na.
Sinabraya magic.
Hindi kailangan wallet ko dun. Pabili ka ng, pabili ka ng isang kilo na red bag.
Kuya Ngoy!
Okay, ko yung boy. Nandun sa Bag ng ano ka ba? Doon sa bag ng...
Ka. O, sige. Ayun.
Ayan po, ilalagay na natin yung
Ayan, ayan po mga kachamba.
Yum, yum, yum.
Uh.
yung
Kongil, ano itak mo mo, Kongil?
Napakasarap po niyan.
Final.
Yan po yung hinuli natin kanina. Ngayon, ganyan na.
hmm. Hmm.
Hmm.
Yun, salot.
May may nakalapin na nagkarakal, takala ko, anwala nagkarakal.
Pare, dumami yata yung ano mo ah. Mekos, mekos mo na, idol.
Yan.
Ayan, oh. Sige. Ayan, magkatas siya kanina, eh, pare.
Uwa. Manya, minute. Ano muna, palamigin muna konti sa rep.
Ha?
Hmm.
Mas ano siya, delicious.
Pero hindi na ako makahintay.
<laughs> Ano nga, irere pa yan.
Wala nang rep-rep.
<laughs> Ayan po.
Uy!
Nahulog pa.
Oo, oh, oh,
Hmm.
Hmm, hmm.
Uy.
bawi, bawi, bawi.
Ayan po.
Sayang kap, sanay na sanay sa kilaw talaga.
Ayos na yan.
Hmm.
Sarap, pare. The best.
Hmm. Tupo na to.
Ayun.
Pinipilay pa lang kanina, binabanatan na ni
Okay na.
Kaya nga,
Kabisayan Cup. Talagang,
Nakagat.
Maangang, pare.
Hmm.
Hmm, ayos.
kapulutan, hindi pang ulam.
okay.
Meron na kaming isang case na rin daw. Ayan, no.
Kongil, takami, Kongil.
Kumuha na si Jay.
Oh.
Kongil.
Okay, testing, testing.
Kaliwain eh.
Ayan na po yung finish, oh.
La, kaya na samot-samot na timpla ako na inayakayan.
Hmm, ayan na po.
Yan na si Jay, oh.
Hmm.
Oh, sarap.
Ini original.
Ayan na po. Napakasarap niyan.
Try natin, try natin.
Kongil, kanya mo na, Kongil, oh. Alay, sinabi kita gawa ko.
Tikman natin. Tikman, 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 tikman.
Oo.
Hmm?
Tikman, tikman, oh.
Ayan po.
Ah, ayan, oh.
Ito na yung ano, moment of truth.
Manyaman din eh.
Yun.
<laughs>
Mm-hmm.
Takala ko sino ba luto. Ayos lang niyo.
Woo!
Yaman na.
Oh, derang, derang.
Tikman, tikman, tikman. Tikman natin ang mga kachamba.
Yan po.
Mas manyaman din eh.
Kinilaw na toman.
Ay, sorry. Hmm.
Ano lang kaya lasa?
Ito. Yan, oh. Kilawin. Ito man, yan.
Eh, parang original na mangilawin din.
Hmm.
<laughs> Kaya kabalo-balo ko ka rin lang.
Sarap.
Nyam, nyam, nyam.
Hmm.
Kulay pa kalmas si bagya. Mo pa.
Sarap talaga.
Kontam. Nyam, nyam, nyam mo.
Hmm.
Kaya na malama.
Hmm.
Ano pa yung kalamansi, pare, oh.
Toman.
Pare, may kalamansi.
Suabe.
Totoo man, yan. Ano yun?
Sige po. Ayan po yung ating mga ano.
Pare, di pang kalamansi, pare.
Tama.
O, di may pakalamansi.
Napakasarap talaga mga chamba. Walang biro talaga.
Kulang pa. Kulang pa ka naman.
Ayun, nakadali si Pareng Jay. Ayun.
Bakap, bakap, bakap! Uy!
Uy, uy, tinapay.
Uy!
Ay, karagol.
Uh!
Hey.
Nasa malalim lang yan, kaya mukhang maliit.
<laughs> Ayan, mangilo yan, mangilo.
Nasa malalim lang, kaya mukhang maliit.
Nga pala.
Hello.
Tilapia.
Hello.
Kala ko toman na.
Hello.
Oh, sabi ko nga, mukha nga maliit. Nasa...
Ayan po, nalaki oh. Oh, harap me, Pareng Jay.
Isum mo, isum.
Hawakan mo, hawakan para mukhang ma...
Ayan oh, ayan oh.
Pag nakasum, lalaki yan.
Ayan, pare, harap me.
Laki, oh.
Ayan po oh. Ay.
Laki.
Ayan oh, isang kilo po yan.
Oh.
Ayan, thank you po. Ayan po yung hunter.
Ayan mga kachamba, ah, nagyaya po silang kumain sila parang Jay sa kanila. Ah, di, hindi na po tayo patutpik-tutpik, piyesta naman po rito. Huwag na po tayo mari-marine. Makikikain po tayo. Sige po, stay tuned lang po. Ayan po mga kachamba, yung first shot ni ano, Ray Hunter. Ayan po, lininis na ni boss. Ayan. Ano yan?
Pero kanya pala ko tabaw tayo. Utang ko diretso me.
Napakagaling na ano, uh, maglinis mga kachamba. Ayan po. Ayan po mga kachamba, na-invite po tayo sa piyesta ni nanay. Ayan. Nanay po ni Pareng Jay, ayan po siya. Ayan. Ito po yun, napakasarap po ng handa nila mga kachamba.
O kaya?
Yan isda, isda rin yan.
Ayan o. Opo, ayan o. Walang kamatayan pong isda, ayan. Ayun po si nanay, nanay po ni Pareng Jay, ayan, ayan po. Nanay, piyesta po nila mga kachamba. Ayan mga tropa natin.
Marami, parehas lang yan.
Abang dito, abang.
Ayun o.
Ito, mga taga Manila.
Anong pangalan niyo po, nay?
Apong kaling.
Ayun, si Apong Kaling po daw.
Apong kaling pansit kabagang.
Ayun. <laughs> Ayun po si ate, oh, siya yung... Saan, ano may tasasandak par?
Na?
Kap ayun, kapatid. Ayun, kapatid po ni Boss J. Ayan. Pareng Jay. Jason. Ayan, parang Jason.
Buro, masarap yung buro na yan.
Sige po.
Happy Fiesta po, Apong Ige. Teka, hindi na makahuli, buntot na niya.
Tayo.
Hmm?
Tilapia. Kaya tumatayan.
Ayan o. Ano?
Kain po, kain po.
Ayan. Oh, ayan.
Nakikipamista po kami, oh.
Ayan. Oh, ayan o.
Tingnan namin.
Ayun o. Yeah. Ayan po si Pogi oh. Si Pres, ayan. Yun oh. Kasanting, ayan na. <laughs>
Ating mangan.
Ayan po. Maraming salamat po sa bayan namin kinainan, kila Boss Jay, yan.
Ayan po mga tsamba, tapos na po kami kumain. Ayun, nag, uh, nag-iimagas na lang po si Ray Hunter. Ayan. <laughs> Kasarap pa mumigop. <laughs> Pendaloktok niya pa mo guys. <laughs> Okay po. Ayan po, ang dami pantera oh. Hindi man lang natin na ano. Ayun mga kachamba. Tayo po yung nainip na po sa pag-aantay ng mga toman. Wala na po tayo nakita. Ah, nag-decide na po kaming uwian muna.
Iwanan yung
Iwanan po yung spot.
Iwanan.
Ayan. Ah, oras na rin po, alas dos na po mga kachamba.
Oh, maraming maraming salamat.
Ayun, ah, maraming salamat sa iyo, Tropang J. Ayan.
Hoy! Kailan kailangan kita-kita ulit yan?
Kami uuwi na. Ah, sa ibang araw na lang.
Basta mag mag mag-chat ko.
Baka linggo. May nag-aya.
Chat ka na lang pagka
Oh, chat ako pag mga ano.
Ayan si Los G. Ayan.
may lutang uli.
Mag-uwi na po kami si Bisayang Cup.
Diretso malutang.
Oy, uwi na ko, uwi na, uwi na po kami.
Ayun.
Maraming salamat sa kay Jay uh, sa pag-invite dito sa kanyang area.
Ayun. Yun, happy fiesta.
Tsaka happy fiesta pala sa
Ayan.
Oh, ano ah? Balik uli ah.
Ayun, balik daw uli.
Oh, basta chat ako. Ay, no.
Yung yung gustong umispat, walang problema rito.
Ang problema sa ispa natin dito.
Oh. Malawak yung palis, palaisdaan niya rito.
Oh, Pampanga River eh.
Open twenty-four seven.
<laughs> Ah, mahaba yung pispa niya rito.
Oh, Pampanga River.
Ayun, ah, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aming YouTube channel. Kay Bisayang Cup po, kay Ray Hunter po, yung sa Facebook page niya po, paki ano niya po, ah, paki-follow na lang po yung Facebook page niya. Ayan. Maraming salamat po. Ah, see you next vlog na lang po. Sige po, bye-bye po. Paalam po.